Yan guys, ang aking tanim na kalamansi. Marami ang bunga niya. Ayan o. Oh. Ayan. Ito ay walang bunga. Strawberry. Ayan, dalawang puno na lang ang strawberry ko. Tapos ito pa oh, kalamansi. Ayan. Ayan. Sa ano lang siya, sa paso. Ayan, sili. Ang sili. Tapos ito, ang malunggay ko, oh, marami ng ano, pinutol ko yan. Tapos ayun pa ang malunggay. Ayan. Kaya kahit araw-araw mag ano ng malunggay. Ayan naman ang aking mga halaman. Ayan ako. Ayan. Ito, yung papaya na mamulaklak na. Gumamela. Ito oh. Mataas yan.